Tara at pag-usapan natin ang isang tanong na nakapagpagising kay Pau na ang sabi ni Kimmy ay kung magkakaanak sila ay ilang gusto ni Pau. Natawa na lang si Pau dito. Pinatutunayan talaga ni Paulo Avelino na ilalayo na niya si Kimmy kay Xian.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang mga fans ng KimPau ay gumawa ng imaginary image kung saan gumawa sila ng picture na magkasama si Pau at Kimmy at may, may tatlong anak sila sa unahan. Sobrang cute at nakikita mo ang future kapag nagkakaanak sila. Hindi nga titigil si Kimmy sa kakulitan at kulitin din si Pau hanggat hindi inaamin sa public ang kanilang relasyon. Si Pau ay todo sa pagbabantay kay Kimmy sapagkat ayaw niyang madadapuan si Kimmy ng kanyang ex, kaya laging may dalang sandata si Pau. Sobrang natuwa ang fans sa mga ginawa ni Paulo para maprotektahan si Kimmy. Sabi nga ng fans, yun ang gusto ni Pau, yung hinahag at kinikiss siya ni Kimmy. Panatag na siya na maayos na ang palagay niya. Gusto kasi niya na very sweet sa kanya, ganado siya magtrabaho at nakakadagdag ng confidence ng buong araw. Ito kasing introvert, gusto niya pinapansin always. Sabi naman ni Junaida Abaton, mas malapit sa thank you love, tapos tatawa si Kim ba't mo tawa din si Pau. Kaya kurot na lang tawa na lang silang dalawa. Mahirap pag sweet talaga, secret ko no ang kanta, hindi mo mag-guess at di maiwasan kung anong gustong gawin at masabi ng bawat isa at idadaan na lang nila sa tawanan. Sabi naman ni Gracia Garcia, bagay naman talagang sila kasi pareho silang sweet sa isa't isa. Kaya minahal sila ng kanilang mga fans. God bless you KimPau, sana forever na kayo. Sabi naman ni Dilalia Ali Parico, hay nako, totoo yan kahit di aminin halata naman sa mga kilos nila, sa mga galawan. Ako nga senior na kinilig talaga sa kanila kahit di sila aamin. God bless KimPau, wedding na lang soon, hope so. Sana sa soon ay gumawa na rin kayo ng baby. Yan lang ang chika natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.